Magandang gabi mga katambay. Welcome back sa ating Creepy Tambayan kung saan sabay-sabay nating binubuksan ang mga pintuan ng kababalaghan. Ako nga pala si Kuya Bor at bago tayo magsimula sa isa na namang nakakakilabot na kwento ngayong gabi, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong takutan dito sa ating tambayan. Ang Gabing Hindi na Nakalimutan. Mga Kamay sa Ilalim ng Kama. Part 1. Si Eric ang bida sa ating kwento, isang simpleng binata na nag-iisa lamang sa kanyang inuupahang maliit na kwarto. Tahimik ang buong lugar at tanging kaluskos ng mga daga sa kisame ang madalas niyang marinig sa gabi. Malamig ang hangin at ang lumang bentilador sa gilid ng kama niya ang tanging gumigising sa katahimikan ng gabi. Minsang madaling araw, habang siya ay mahimbing na natutulog, bigla siyang nagising dahil parang may dumadampi sa kanyang paa. Unay akala niya ay panaginip lamang ito, ngunit nang dumilat siya, dama niya ang malamig at magaspang na haplos na dumudulas sa kanyang sakong. Nagtaka siya. Marahang iginilid ni Eric ang kumot at sumilip sa ilalim ng kama. Ngunit wala siyang nakita. Pinilit niyang ibalik ang sarili sa pagtulog, ngunit may kakaibang kaba sa dibdib niya na parang may matang nakamasid sa kanya mula sa dilim. Kinabukasan, halos hindi makatulog si Eric. Inisip niya na baka imahinasyon lang ang lahat. Ngunit pagkagat ng dilim, muling bumalik ang kaba. Nang nakahiga na siya, doon na nagsimula ang sunod na hindi niya malilimutan. Muli niyang naramdaman ang haplos, pero ngayon, hindi lang basta dampi. May mahigpit na pagkakahawak sa kanyang paa. Napasipa siya ng malakas at mabilis na umatras palayo sa kama. Nanginginig ang kanyang mga kamay at pawis na pawis ang kanyang noo. Nagbukas siya ng ilaw at agad na sumilip sa ilalim ng kama. Doon niya nakita isang pares ng kamay na maputla, mahahaba ang mga kuko, at tila ba unti-unting lumulubog pabalik sa dilim. Napatigil siya. Hindi niya alam kung tatakbo ba siya palabas ng kwarto o mananatili roon. Pero isang bagay ang sigurado, hindi iyon guni-guni. Totoo ang nakita niya. Lumipas ang ilang araw, pilit na nagtitiyaga si Eric sa kanyang silid. Iniisip niya na baka may paliwanag, baka bunga lang ng pagod at stress. Ngunit isang gabi, mas lumala ang lahat. Habang nakapikit siya, naramdaman niya ang mabigat na bigat sa kanyang dibdib, para bang may nakadagan sa kanya. Hindi siya makagalaw. At kasabay nito, maririnig niya ang tunog ng kuko na dumadakdak sa kahoy na sahig, dahan-dahan, papalapit.
Nang idilat niya ang kanyang mata, kita niya mula sa gilid ng kama ang mahahabang kamay na gumagapang paitaas, dahan-dahang umaabot sa kanyang mukha. Malamig, mabigat, at puno ng galit ang bawat galaw nito. Napasigaw si Eric ng ubod lakas, ngunit walang lumabas na boses. Parang tinanggalan siya ng tinig ng nilalang na iyon. Tanging luha na lamang ang dumaloy sa kanyang mga mata habang pinipilit niyang gumalaw. Hanggang sa bigla itong nawala. Nawala na parang wala talagang nangyari. Ngunit iniwan siyang pawisan, nanginginig, at halos hindi makahinga. Kinabukasan, nagpasya si Eric na magtanong sa caretaker ng inuupahang bahay. Ang sabi ng matanda, dati raw may nakatira roon na isang batang babae. Madalas daw itong nagtatago sa ilalim ng kama para umiwas sa ama nitong malupit. Ngunit isang gabi, hindi na siya nakalabas. Natagpuan na lang itong wala ng buhay. Simula noon, lahat ng uupa sa silid na iyon ay umalis kaagad. Lagi raw nilang nararamdaman ang malamig na kamay mula sa ilalim ng kama. Pero si Eric, pinili niyang manatili dahil wala siyang ibang matutuluyan. Kinagabihan, dumapa si Eric at muling sumilip sa ilalim ng kama. Doon niya nakita ang dalawang mapuputing mata na nakatitig diretso sa kanya. Sunod-sunod ang hingal niya at bago siya makatakbo, muling lumabas ang mga kamay. Ngayon, hindi na paa ang inaabot. Ang mga kamay ay nakahawak na mismo sa gilid ng kama, tila ba dahan-dahang umaakyat. At doon natapos ang gabing iyon. Hindi na nakatulog si Eric. Ngunit ang nakakatakot, alam niyang hindi pa tapos ang bangungot na nagsimula sa ilalim ng kama. Dito muna nagtatapos ang ating kwento ngayong gabi. Ngunit katambay, huwag kayong mag-alala dahil meron pang kasunod na part 2. Ano kaya ang mangyayari kay Eric sa susunod na gabi? Ano ba talaga ang nilalang na nakatago sa ilalim ng kama? Abangan natin yan. Kung meron din kayong sariling kwento ng kababalaghan, isend nyo lang yan sa tambayancreepy@gmail.com at baka susunod na kwento nyo na ang ating ibahagi dito. Ako nga pala si Kuya Bor ng Creepy Tambayan at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lagi kayong updated sa ating mga takutan. Hanggang sa muli, mga katambay. Magandang gabi.